Napansin nyo ba kung gaano kahirap para kay X R P na manatili sa itaas ng presyong three dollars? Oo, umabot siya rito kamakailan lamang. Pero parang may humahatak sa kanya pababa palagi. Para bang tuwing sasabog na siya, may biglang pumipigil. At ngayon, may mga eksperto na nagsasabing hindi aksidente ang lahat ng ito. Possible raw na sinasadya ang pagpigil sa presyo ni X R P. Pero bakit? At sino ang may pakana nito? Kaya sa video na ito ay iisa-isahin natin ang mga dahilan kung bakit hindi, uh, magawang manatili ni X R P sa presyo na higit sa three dollars. Pag-uusapan din natin ang teorya tungkol po sa price suppression, ang koneksyon po niya kay Bitcoin at kung ano po ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Kamakailan lamang ay umangat po si X R P at umabot sa higit three dollars. Matagal-tagal na rin mula noong huli niyang narating ang presyong ito. Pero hindi po nagtagal, bumalik din siya sa ibaba. Ayon po sa mga analyst, three dollars ang tinatawag na psychological resistance level ni X R P. Parang pader na mahirap pong butasin or basagin. Pero hindi ito unang beses na nangyari. Paulit-ulit na itong, uh, pattern dito sa mundo ni X R P. Para bang may invisible hand na laging humihila sa presyo niya pababa kapag papalapit na siya sa breakout point na ito. Sino nga ba ang nagsasabing may pumipigil kay X R P? Ang isa po sa mga matinding nagsalita tungkol dito ay si Ginoong Versan Aljarrah. Siya po ang co-founder ng Black Swan Capitalist. Ayon sa kanya, ang dahilan daw kung bakit hindi makaangat ng tuluyan sa X R P ay dahil may mas malalim na sistemang pumipigil dito. Hindi raw dahil sa kulang ito ng halaga, kundi dahil masyado itong makapangyarihan. Sabi ni Ginoong Aljarrah, X R P can't even stay above three dollars because it threatens everything. Yan, ibig sabihin, si X, eh, si X R P raw ay banta sa kasalukuyang sistema ng pananalapi or financial system. Pinapakita nito ang kahinaan ng kasalukuyang sistema at kaya raw, at, uh, kaya raw pinipigilan ito ng mga nasa kapangyarihan.
Ano naman po ang mga teorya na pumipigil sa presyo ni X R P? Marami pong supporters ni X R P ang sumasang-ayon sa sinasabi ni Ginoong Aljarrah. May mga teorya na ang mga malalaking institutions, traders at regulators ay sinasadyang binababa ang presyo ni X R P. Ayon sa kanila, ang uh, paglalabas ng tokens ni Ripple kada buwan, ang mga regulatory issues at coordinated trading activities ay ilan lamang sa mga paraan para hindi tuluyang tumaas ang presyo ni X R P. At ang tawag po dito ay market manipulation. Pero teka lang, hindi lahat ay naniniwala sa ganitong pananaw. Ano naman po ang sabi ng Ripple C T O tungkol dito? Si Ginoong David Schwartz, siya po ang Chief Technology Officer ng Ripple, ay ilang beses nang nagsil- nagsalita tungkol sa isyong ito. Para sa kanya, hindi dapat laging nakafocus sa presyo ang mga tao. Sabi niya, ang galaw ng market ay madalas hindi tumutugma sa tunay na halaga or utility ng isang project. Idinagdag pa niya na bagamat mababa pa ang presyo ng X R P ngayon, hindi ibig sabihin nito na wala itong silbi. Sa katunayan, naniniwala siya na sa paglipas ng panahon ay makikita rin sa presyo ang tunay na halaga ni X R P. Ngayon ay kailan po magkakaroon ng tunay na price discovery sa X R P? Ayon po ulit kay Ginoong Aljarrah, kailan lang magkakaroon ng uh, tunay na price discovery sa X R P kung tuluyan na itong kumawala sa anino ni Bitcoin? Sa ngayon kasi, si X R P ay nakasunod pa rin sa four-year cycle ni Bitcoin. Tuwing nagha-halving si Bitcoin, nadadala din si X R P sa cycle na yan. Pero ang pangarap ay magkaroon si X R P ng kanyang sariling momentum. Ang tawag po dito ni Ginoong Aljarrah ay decoupling. Ang uh, tuluyang paghihiwalay ng presyo ni X R P sa market cycle ni Bitcoin. Kapag nangyari raw ito, it's over. Ibig sabihin, dito pa lang raw makikita ang tunay na potensyal ng presyo ni X R P. Ngayon ay may katotohanan ba ang lahat ng ito? Totoo na may mga ebidensya ng price suppression sa iba't ibang crypto, hindi lang kay X R P. Ngunit mahirap po itong patunayan ng diretso. Hindi natin makikita ang tunay na galawan sa likod ng mga malalaking institutional trades, O T C deals o closed-door decisions ng regulators. Ang totoo, may mga bahagi dito sa mundo ng crypto na hindi po transparent. Kaya maraming supporters ang naglalabas ng kanya-kanyang teorya, lalo na kapag paulit-ulit ang pattern ng presyo na parang sinasadya.
Para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast, ang ganitong sitwasyon ay may malaking epekto. Una, nahihirapan tayong magtiwala sa presyo ni X R P. Kapag nakita nating umaangat ito pero biglang bumabagsak, nagkakaroon tayo ng takot o alinlangan na mag-invest. Pangalawa, kung totoo ngang may suppression, hindi patas ang laban. Ang mga maliliit na investors tulad po natin ay parang nasa ilalim ng mga desisyon ng malalaking entities na kontrolado ang galaw ng market. Kaya napakahalaga na maging maingat po tayo sa ating mga galaw. Huwag po tayong basta-basta papasok sa hype. Alamin po muna natin ang technical at fundamental na kondisyon ni X R P bago po tayo magdesisyon. At bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay sa totoo lang, naniniwala ako na may malaking potensyal si X R P. Hindi lang siya basta-basta token. Isa po siya sa mga may pinakamalakas na real-world use case, lalo na po sa larangan ng international payments at remittances. Pero hindi natin maikakaila na may mga nangyayaring hindi natin kontrolado. Kung suppression man ito o natural market correction, isang bagay po ang sigurado. Kailangan nating maging matalino. Huwag tayong maging bulag sa hype at huwag din tayong mawalan ng pag-asa kung mabagal ang pag-angat ni X R P. Habang hinihintay natin ang decoupling ni X R P at ang tunay niyang paglipad, gawin nating armas ang kaalaman, pasensya at tamang diskarte. Dahil po sa mundo ng crypto, ang pinakamaalam ang madalas na nananalo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.